Guys, good evening. Eto guys, pagkatapos namin mananghalian ni Cindy, ito yung ano namin, yung panghimagas, prutas. 'Di ba guys, nagpuyat kami, kaya ito yung kapalit ng puyatan. Kailangan kasi kumain ka nito. Tsaka yan pa guys. Ito guys, itatago ito. Para sa amo kong lalaki, baka maghanap. Ayan guys, oh. Apple, avocado, dragon fruit, tsaka yung roman. Ayan. Thank you for watching guys. Ayan lang talaga guys ang maibibigay kong video. Wala eh. Masarap ito guys. Sa totoo lang guys, masarap ito. Yung pineapple.